Mabuhay! Magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region. Hatid sa inyo ng Caraga in Focus News.
Sa kakatapos lamang na halalan noong Lunes, Mayo dose, ay maagang bumoto ang karamihan ng mga botante mula sa vulnerable sector, kabilang na ang mga senior citizen, persons with disabilities o P W D at mga buntis. Lalo na't nagsagawa ng eksklusibong early voting hours ang Commission on Elections mula alas singko hanggang alas siyete ng umaga para sa kanila. Sa ganitong paraan ay nabigyan ng oportunidad ang lahat ng rehistradong botante sa iba't ibang sektor na magampanan ang kanilang karapatang bumoto at ihalal ang kanilang sinusuportahang mga kandidato na maaaring maging susunod na mga lider sa lokal at nasyonal na antas. Nakaantabay naman ang mga election worker sa iba't ibang mga presinto upang umalalay sa mga nangangailangan ng kanilang tulong hinggil sa proseso ng pagboto. Matiwasay at mapayapa ang eleksyon sa lungsod ng Butuan. Yan ang naging assessment ni Butuan City Police Office City Director Romel Villamor sa matagumpay na ginanap na twenty twenty-five national at local elections. Anya ay walang naitalang election-related incident at krimen sa lungsod. Ang epektibong pag-deploy sa mga kapulisan, maaga at mahusay na pagplano at ang pagsunod sa patnubay para sa eleksyon ang naging susi para sa matiwasay at mapayapang eleksyon. Pinuri din ni City Director Villamor ang kapulisan na nagpakita ng determinasyon na protektahan at tulungan ang mga Butuanon upang makapagboto ng maayos. Ang Commission on Election o COMELEC sa Agusan del Norte ay nagulat ng mataas na bilang ng mga bumotong mamamayan at mapayapang pagdaraos ng halalan noong Mayo dose. Para sa pambansa at lokal na eleksyon, ito ay binigyan diin ni Provincial Election Supervisor April Joy Balano sa opisyal na proklamasyon ng mga nananalong kandidato sa lalawigan. Ipinahayag ni Balano ang taos-puso niyang pasasalamat sa mga mamamayan ng Agusan del Norte, mga manggagawa sa halalan at mga katuwang na ahensya dahil sa kanilang kooperasyon at disiplina na naging susi sa maayos at mahinahong pagdaraos ng proseso ng eleksyon. Iniulat ni Balano na umabot sa eighty-one point nine one porsyento ang voter turnout kung saan two hundred twenty-two thousand nine hundred twenty-two sa two hundred seventy-two thousand one hundred sixty-three rehistradong botante ang nakaboto mula sa sampung bayan at isang component city ng Agusan del Norte. Mas mataas ito kumpara sa eighty point six porsyento na turnout noong twenty twenty-two national and local elections.
Idineklara na ang mga nanalong kandidato sa probinsya ng Agusan del Sur matapos ang national and local elections ngayong taon. Ang Provincial Board of Canvassers sa Agusan del Sur ang mismong nagproklama sa mga sumusunod na kandidato. Santiago B. Cane Junior bilang gobernador, Vice-Gobernador naman si Patricia Ann B. Plaza. Sa House of Representatives naman sina Alfelito M. Bascog ng first District at Adolf Edward G. Plaza ng second District. Samantala sa mga sangguniang panlalawigan members, prinoklama sa first District sina Cesar Alonde, Gina Ceballos, Gisrel Masendo, Nilo Manpatilan at Edgar Ga. Sa second District naman sina Samuel Totor, Edwin Elorde, Joseph Plaza, Pamela Yukusing at Abalota Sihas. Ayon sa Commission on Election o COMELEC Caraga, naging mapayapa at maayos ang naging halalan nitong May twelve sa Agusan del Sur. Umaasa rin ang mga Agsurnon na marami pang mga programa at proyekto at mas bubuti pa ang serbisyo ng mga nahalal na opisyal. one hundred seventy-four persons deprived of liberty ang nakaboto sa pambansa at lokal na halalan sa Surigao del Norte District Jail na nagpapatunay na ang karapatan sa pagboto ay nananatiling buhay kahit na nasa loob ng mga pader ng kulungan. Nagsimula ang botohan ng alas siyete ng umaga at umabot ng tatlong oras na pinangungunahan ni Acting District Jail Warden Richard L. Gamal para matiyak ang matiwasay na daloy ng mga tauhan bago ang pagboto at proseso ng eleksyon. Ang aktibidad na ito na isinagawa sa pakikipag-ugnayan sa Commission on Election ay sumasalamin sa matibay na pangako ng B J M P na itaguyod ang mga demokratikong karapatan ng mga P D L at ang inclusive governance para sa lahat ng sektor ng lipunan. Sa pagpapakita ng tunay na diwa ng demokrasya, dalawampu't isang persons deprived of liberty o P D Ls na mula naman sa pasilidad ng Cantilan ang maayos na ineskortahan patungong Tandag City upang makaboto sa twenty twenty-five national and local elections. Apat sa kanila ay pinalaya na, ngunit kusang sumama upang makiisa sa grupo. Ayon kay Tandag City District Jail Warden Danilo A. Nuquil, ang pagbibigay ng pagkakataon sa P D Ls na bumoto ay pagkilala sa kanilang dignidad at hakbang tungo sa pagbabalik sa lipunan. Walang maiiwan, even those behind bars, anya. Iprinoklama ng Board of Canvassers sa Dinagat Island sa pamumuno ni Commission on Elections Provincial Election Supervisor Hazel Ivory R. Laod Bigyan ang mga nanalong opisyales sa kakatapos lang na local at national elections.
Sa kabuuan, naging maayos at tahimik ang halalan sa Dinagat Islands at walang malaking suliraning naiulat o natanggap ng komisyon maging sa paggamit ng automated counting machines na nakatalaga sa mga isla at mga lugar na malayo at mahirap marating.
Naging operational din ang mga standalone power battery sa mga barangay na walang ilaw at nakatulong ang mga U S B modem sa transmission of vote results sa mga voting center.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayon linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Kian Barillo. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.